Samot-saring tanim at mga hayop ang makikita dito sa IronFarm Bataan. Ito ay nagsisilbing training ground para sa mga susunod na henerasyon ng magsasaka. Agree ako dyan! Ang IronFarm Agritourism and Training Center ay itinayo ng dating O F W at accountant na si Darwin Bonagua. Nag-ugat ito sa matagal ng hilig ni Darwin na maging isang magsasaka. At hindi lamang para sa kanya ang farm na ito. Dito rin niya tinutulungang umunlad ang mga kapwa magsasaka.
Ito po yung aming bahay.
Sir, gano'n nakatagal yung bahay niyo dito?
Ito, nasa two thousand eighteen po namin pinagawa 'to, eh. Pero nung pagbalik ko ri pag ano ko ng twen two thousand twenty, saka ko pinaayos yung loob.
Mm.
Yung yung labas lang muna yung two thousand eighteen.
Dito na po kayo nakatira?
Opo, opo. Ngayon full time na dito ako nakatira ngayon, oo.
Full time dito nakatira. Ito po yung napundar niyo as O F W.
Yes po, opo.
Okay.
<laughs> Mas eight years sa sa Middle East.
So,
So 'yan po, opo.
sa Middle East. Tas dito po pupunta tayo ngayon sa ano,
Ah, dito muna po tayo sa training hall. So makikita po natin doon yung yung mga estudyante ngayon na nag-aano, nag-aaral ng ano, ng, ah, farm school, farmer field school.
Farmer Field School.
Farmer field school po siya. Bale
Ito sir, meron kayo dito kambing.
Ah, opo. Bale ito po yung parang ruminants area namin. So kung makikita niyo po, mayroong mga kambing tsaka mga tupa doon sa area na yon. Tapos dito naman po yung mga baka.
Baka. Ilang baka po ito?
So ngayon po, presently may limang baka pero may tatlo na pong buntis diyan. So kaya kailangan po na papa-extend na lang ulit namin yan dito.
Ah, papadagdag na ulit.
Hindi nakakasya sila, eh.
Itong mga kambing nyo, nilalakad din natin to.
Opo, bale pa mamaya siguro mga around ten o'clock, ah, isusoga na namin sila dun sa madamo. Ah, pero bukod diyan, pinapakain din po namin sila ng mga ano, mga ipil, tapos yung mga sinakate namin diyan sa sa mga sa sa labas.
Ipil-ipil. Opo. Ay, parang dito parang konti ang damo.
Opo, ngayon kasi ta tag, ah, tag-araw na, ah, tag-init na, kaya wala ka na makikita diyan na damo, oo.
Dry na dry na siya.
So kaya ngayon po ang ginagawa namin, sa area na madamo, doon po namin sila sina ah, pinapakain. Pero 'pag hapon po, pinapakain pa po namin sila diyan. So cut and carry, parang mix ng cut and carry tsaka ano, ah, ranging.
May pellets po na kasama. Oh.
Ah, usually po mga soya ang pinapakain namin sa kanila, oo.
Soya.
Pero 'pag natuloy na yung sa ano mo, may pellets na sila, yung sa C L S U.
May pellets na sila. <laughs> Sir, ilan ang babae?
<laughs>
Tatlo ba babae dito o lahat yung babae?
Actually, lahat po yan babae, opo.
Ah.
So ang ginagawa po namin dito, artificial insemination.
Okay.
So kaya nga po yung mga natutuwa rin yung mga scholars namin kasi kahit yung sa artificial insemination, natututunan nila. Kasi dito naman po, yung municipality ng Dinalupihan tsaka ng Hermosa, meron po silang ano na, may mga staff sila doon na marunong ng, or sila na mismo yung nag, nag-A I.
Nag-A I, oo.
Oo, nag-A I. So meron po silang dala ng mga nasa liquid nitrogen.
Mga Mm.
So nandun na po yung semen, yung anong tawag doon, yung similya.
Oo, similya nila, oo.
Opo. So, ah, pag nakikita na namin na in-heat na sila, na pwedeng i-A I, tinatawag na po namin sila. So madali.
Ito sir, libre?
Libre po yun. Opo, libre po yun.
Libreng programa ng gobyerno natin.
Isa po yan sa mga libreng programa ng gobyerno. So pati po yung similya na yun, so kasama. Kaya yan po, ito anak na po yan.
Ito ba sir, binili mo o bigay din to?
Ah, binili ko po, oo, sa sarili po.
Oo.
Pero yung mga tupa po namin dyan, ah, bigay po yan ng Provincial Veterinary, Veterinary Office ng Bataan para sa asosasyon namin. So may binigay, binigyan po kami ng twenty-one heads, isang lalaki, isang bulugan, tsaka benteng babae.
Hmm. Oo.
Yung kalahati po nun, dinistribute namin sa mga members.
Hmm.
Tapos yung kalahati, dinlagay namin dito para sa production, para mas madaling dumami.
Nandito. Oo. Ay, may napansin ako, may alaga ka din.
Ay, opo. Ito po, isa po ito sa mga naunang, ano, naunang mga alaga namin dito. So, ang capacity po niyan siguro nasa mga around three hundred heads na pagsabay-sabay na lahat sila mayroong laman yung mga cages.
Oo.
So, marami rin pa, wala, karamihan po niyan meat type.
Mm.
So, yan po yung mga rabbits na kinakain.
California, tama ba ako?
California, tsaka New Zealand.
New Zealand, oo.
Opo, opo, yan. So, karamihan po dyan mga pet types talaga. Ah, maganda rin po siyang alagaan, although hindi pa talaga siya tanggap ng Filipino ano, na kainin eh.
Na kainin, oo.
Kasi ang alam nila, <laughs> totoo.
Ang cu-cute naman kasi. <laughs> Yun talaga, eh.
Oo. Kaya yung mga nagbumibisita sa amin dito, yung mga bago, nagugulat sila na, no, kinakain nyo na yan, kinakain nyo.
Na pwedeng kainin, oo.
Pero sa totoo lang po, kung talagang masanay kayo at saka magre-research kayo, talagang napaka-healthy po talaga ng, ano, ng rabbit.
Ng rabbit, oo.
Ah, isa po siya sa pinaka-healthy meat. Ah, at maraming benefits din. Para malaka, mataas ang protein, tsaka konti ang fats.
Opo.
So, even nga po sa mga hospital na may mga, yung mga cancer patients, yan po yung pinapakain.
Oo, yan din ang sine-serve, oo. Sir, ito may windmill kayo?
Lakan. Ayan, ayan. Isa naman po yan. Ang windmill po kasi, isa yan sa, ah, nung naging learning site for agriculture po ang IronFarm, ang Bonagua Integrated Farm, ah, nag-isip ako na, kasi meron po silang financial, ah, grant na binibigay, ah, worth one hundred fifty thousand.
So, magbibigay ka sa kanila ng business plan, ah, ano ba yung ire-request mo. So, naisip ko parang normal na yung training hall kasi maraming nagre-request ng mga training hall. Sabi ko, what if yung kakaiba na parang maraming purpose.
Mm.
Bukod sa functionally, makakuha siya ng tubig, tapos aesthetically naman, makikita mo na maganda siya tingnan.
Dito po ba ano, maganda, oo.
Opo.
Dito po ba mahina ang tubig?
Actually, kasi ang Bataan po, same as other areas like Pampanga, mostly po rain-fed ang ano, hindi po siya irrigated.
Oo.
Kung makikita niyo po ngayon, tag-init, ah, walang masyadong tubig.
Mm.
So, ang mga magsasaka po rito ay may kanya-kanya talaga siyang mga, ah, deep well, deep well.
Imbakan ng tubig, oo.
So ngayon, naisip ko na what if talagang gawing ano, isa pa sa magiging source ng water namin dito ay yung ano, yung windmill. Kaya yun po yung ni-request ko sa ano, sa A T I.
Windmill, oo. Tama naman, oo, tamang-tama.
Opo, kaya, kaya tuwang-tuwa rin naman po kami na merong ganyan.
Opo.
<laughs>
Bihira kasi may windmill pero malaking bagay kasi yung windmill, eh.
Opo, mm, totoo siya. Mm.
Mahal din po kaya yung ano, yung de kuryente?
Mahal po. Dati inaabot po ng more than six thousand yung bill ko sa kuryente rito.
Oo.
Pero nang nagkaroon ng windmill at hindi ko na masyadong ginagamit yung, kasi may electric pump din po kami.
Mm.
Nang hindi ko na masyadong ginagamit, nasa mga almost three thousand na lang. So, ha, kalahati po yung natitipid ko.
O kalahati, oo.
So, kaya maganda rin po talaga na ano, na merong, merong, merong windmill.
Na may windmill, opo.
Aside from the fact na pag may mga bisita ka, yan agad nakikita.
Attraction, eh.
Opo, doon pa lang sa labasan nakikita na agad nila eh.
<chuckles>
So, kaya, ah, satisfied din kami na may ano, may windmill din siya.
Sa windmill. Eto sir, ano po ito?
Ayan. So, ito naman po yung vermiculture area namin. So, ah, ang IronFarm po kasi, ah, ginogol namin na sana in twenty twenty-four, mapa-certify namin s-, ang farm na organic, ah, agriculture area, organic farm.
Farm, oo.
So, isa po sa talagang a must sa isang organic farm ay dapat meron kang vermiculture area.
Mm.
Kasi dyan po, yung mga farm waste mo, yung mga kitchen waste, at iba-iba pang klaseng organic, ah, waste mo na pwedeng ipakain sa African nightcrawler ay magagamit mo at, ah, magagamit mong fertilizer. So kaya ayan po, ah, ngayon dalawa pa lang pero plano ko po talagang padamihin pa yan kasi ang laki po ng tulong na pag meron kang vermiculture area.
Saan po galing yung mga African night crawler niyo?
Hmm, ah, nabili ko po sa yung initial stock ko po nabili ko lang sa sa Floridablanca, katabi lang po kasi namin yung Floridablanca.
Oo.
So, may kaibigan po ako diyan. So, parang three kilos lang yata yung nilagay ko. Pero ngayon opo, ang bilis dumami.
Ang bilis dumami, eh. <laughs>
Siguro ngayon nasa mga thirty kilos na yung nandiyan. Although hindi ko naman po muna masyado binebenta kasi gusto kong paramihin siya talaga ng paramihin.
Mm.
At bukod po kasi dun sa A N C, yung African Night Clo- Crawler, malaki rin po ang potensyal ng vermicast.
Vermicast, oo.
Opo, ah, kaya kung yes po, opo.
Nagagamit niyo yung vermicast?
Actually, yung mga ginagamit namin ditong fertilizer sa mga sili namin ngayon, puro na po yan ano, puro na po yan mga vermicast, tsaka mga Actually, ngayon kasi hindi ko binebenta yan, eh, mga personal consumption namin kasi maliit lang siya.
Eto, ito na yung katabi. <chuckles> Vermicast. Magkano na ba bentahan ng sili ngayon? Oo.
Pero ngayon po, parang naglalaro siya ng mga four hundred to five hundred pero inaabot pa po yan ng one thousand per per kilo, ganyan.
Oo, 'di ba tumaas. Kaya nga po. Kaya kung meron kang tanim na sili sa sarili mong bakuran, oh, 'di ba?
<chuckles> Totoo po.
Para ka na ring ano, bilyonaryo na rin.
<laughs> Oo, mayaman ka na nga po.
<chuckles>
Kaya nga po. Eh, parang sibuyas din po yan minsan nag-aano may mga areas po kami dito na ano, mga members namin o tsaka members ng mga ibang asosasyon na ang tinatanim din nila sibuyas.
Oo, tumataas ang presyo. Mm.
Ah, I remember last week lang po pumunta rito yung Department of Agriculture, ah, Regional Office kasama yung aming mayor, si Mayor Anton, ah, in ah, Joseph Inton. Ah, nag-award po sila ng, ah, cold storage facility.
Ah, para sa sibuyas.
Sa sibuyas po, opo.
Oo.
So nandun po kami last last week lang po. So maganda rin, maganda po ng mga programa ng government dito. Marami rin pong mga interventions na binibigay nila binibigay sila sa amin.
Ay ito meron kayong aquaculture, may laman 'to sir?
Opo, ngayon half lang po muna yung, ah, nilagyan ko ng laman. So may mga hito po 'yan. Ah, kasi po medyo may pinapagawa kami ngayon na yung, ah, mud pond namin, yung earth pond, pinalagyan namin ng, ah, float, parang floating na training hall, training hall po 'yan.
Mm.
So, ah, medyo nag medyo, ah, binawasan lang muna namin yung hito. Pero after niyan, ah, mag magbibi maglalagay ulit po kami diyan ng mga bagong fingerlings. So 'yan po ang kasya diyan, dito lang po ang kasya diyan siguro nasa mga eight thousand, ah, heads ng hito. So doon naman po mas malaki yun. So siguro mga twenty thousand kayang kayang i-house doon yung ano, yung hito.
Oo. Anong pinapakain niyo dito sa hito natin?
Ah, ano po, may mga pellets, ah, ah, floaters yung tawag po nun.
Ah, pellets na floaters na.
So yun po yung mga pinapakain niya. So depende sa laki, 'pag maliit, mga mashed pa, tapos habang lumalaki siya, mga yung mga pellets na lumalaki na rin.
Oo. Oo.
Kasi marami rin po pumupunta sa akin dito para bumili, ayaw na po nila ng mga oversized. Gusto nila isang kilo, tatlong piraso.
Oo, meron. <chuckles> Ano ba 'to sir, native or ano, African din?
Yung African po, oo.
African catfish.
Gusto nila tatlong piraso, isang kilo. Yun na po yung good size para sa kanila.
Oo.
Kaya ayaw din naman naming palakihin ng sobra.
Oo.
Ayun, kaya yun.
Pero yun, pwede mo din siyang gawin kung gusto mong pang parang waste ano.
Opo, oo. Isa po 'yan.
Kasi carnivorous ang ano, eh, Afri
Ah, ang rabbit po 'pag medyo siyempre hindi naman ano, 'pag may mga namamatay po diyan pinapakuluan lang namin tapos bin nilalagay namin diyan sa sa hito.
Oo. Ganun na din, oo. Ganun nga. Yun naman, biodiversity naman tayo.
Yes po.
Eto sir, ano 'to, seedling area ba 'to?
Ah, opo. Ito, eh, medyo ano lang po siya, native style na ano, greenhouse.
Pang-greenhouse, oo.
Actually medyo na ano nga po nung kasagsagan ng ulan kaya ano, pero plano po talaga namin diyan na tatlong nursery.
Mm.
So 'pag, ah, magkaroon ng budget aayusin po namin 'yan. Magiging ano na talaga 'yan, yung mga bakal na ano. So ngayon po ang nilalagay namin diyan, yung mga seedlings, ah, diyan muna namin ipupunla. Mag, ah, lalagay po kami ng ayan yung mga seedling trays na 'yan, ipupunla namin diyan yung mga kung ano-anong high value crops. Ah, 'pag lumaki na po siya na pwede nang i-transplant, saka po namin siya ilalagay sa kung saan na pwede namin siyang i-transplant, oo.
Available dito, oo.
So 'yan po muna, diyan muna namin sila pinapa kumbaga pinapa-mature ba.
Ito may mga nakita akong mga herbs saka ano, cactus.
Ayan, opo. So meron din po kaming mga ah, strawberry. Actually, ang strawberry po, kasi po hindi nyo na itatanong, ang IronFarm po pala ay uh, PhilGAP certified. Bali, Good Agriculture Practice certified po ang IronFarm.
Mm.
So, isa po sa mga napa-certify namin ditong mga uh, high value crops ay ano nga, ay ang strawberry. Bukod sa eggplant tsaka yung dragon fruit.
Ah.
So, uh, PhilGAP certified din po ang IronFarm.
Isipin mo, may strawberry pala dito.
Ay, opo, oo, kasi yung mga tinatanim namin dito, yung mga resistant sa ano, sa init na variety.
<laughs> Oo.
So mga lowland variety po siyang ano.
Lowland strawberry, oo.
Ang sarap po niyan pag ano, pag season niya, ang dami talagang bunga.
Sayang di kami umabot sa season.
Maliliit lang siya.
<laughs>
<laughs> Pati nga yung dragon fruit, sayang hindi season ng dragon fruit eh.
Oo, di season.
Ipinakita ni Darwin ang kanilang pamamaraan sa pagtanim ng strawberry.
Bali, ito po, pag halimbawa umano niya, lalagyan lang namin siya dito ng isang maliit na uh, seedling ano, pot. Tapos ilalagay na po namin yan hanggang sa mag, mag-roots na siya. Pag nag-roots na po siya, na kaya niya nang mag, uh, ikakat na po namin siya rito.
Ah. Ka-cut mo? Oh.
Kaya dumadami siya ng dumadami.
Ang galing.
Ayan po yung ano, napa-certify namin sa PhilGAP.
Ito, ito yung namumunga na 'to, yan na yun?
Pag, pag season, ang season po kasi mga March to June, mga ganyan. Talagang makikita mo hitik na hitik po yung mga bunga niyan. Mga nagre-red. Pag namulaklak na po yan, yung white yung bulaklak niya, eh, yan, yan, mag-start na yung ano niya. Pag, ah, <laughs> meron po doon.
Parang gusto ko kumuha ng isa.
Oo, gusto. Makapagparami ka, meron po ako doon.
Ba ba baka mabuhay ko.
Ay, opo, oo.
<chuckles> Pan dilig at
Ano lang po, alaga lang sa ano, sa dilig. Hmm. Tsaka wag mo masyadong, ito, kaya linalagyan namin ito. Kasi although ang variety niya ay uh, lowland, pero pag talagang direct sunlight, nag-aano rin siya.
Native na ay lowland, oo. Masusunog.
Oo. Kaya ano lang, alaga lang sa ano po, sa dilig, okay naman siya.
Ito ang ganda niya, oh.
Bukod sa pagtatanim, dito rin sa IronFarm natututo ang mga magsasaka sa paggamit ng mga makabagong farm equipment.
Sir Ariel, ito yung ating isang farm machine, ah, na ibinigay sa atin ng PhilMech, in-award sa Ironman.
Yes.
So kayo po ang operator dito?
Opo.
Opo. Pwede niyo ba kami turuan? Tapos sabi ko farm machine kasi hindi ko alam kung ano yung tawag eh. Anong tawag dito?
Oo. Truck tractor po.
<laughs> Tractor, okay.
Four-wheel tractor.
Four-wheel tractor.
Oo.
Eh, ma- gano'n na po kayo katagal na operator?
Magti-three years na po.
Magti three years, oh.
Mm.
So sa three years niyo, sir, marami na tayong naturuan.
Meron na rin po.
May mga napag-graduate na tayo. <chuckles> Malaking bagay po ba tong tractor sa bukid?
Meron na. <chuckles> May may oo. Malaki po, mar malaki po yung naitutulong niyan, gumagaan po yung trabaho. 'Di ho katulad dati nung mga mga Yung ano lang, yung kuliglig, medyo masyadong pagod.
Mm. Ano po ba yung ginagawa na tong tractor?
Ah, nirorota po yung lupa, yan po may rotober- rotovator po siya. Binubungkal niya yung lupa, hindi na po kailangan ng hand tractor na ano, pambungkal.
Mm. Yung hand tractor, ito yung dating ginagamit natin na mano-mano pa to eh, no?
Bale Mano-mano po, mano-mano.
Pagka isang ektarya, gaano katagal yung kayang tapusin na to?
Ah, yung sa hand tractor po, yung isang hektarya, maghapon ho.
Maghapon. Eh, pagka naka-rotovator na tayo?
Oo. Ah, ito po, tatlong oras lang titirahin ito.
Tatlong oras. So, malaki talaga yung diferensya.
Oo, malaki po, oo, malaki, malaki po yung diferensya.
Opo. Kasama natin si Nanay Vivian.
Okey.
O baka nagtataka sila ba't ko kasama si Nanay Vivian. Si Nanay Vivian ay marunong din magpatakbo na tong rotovator. Naturuan, ano, Sir Ariel.
Ah, <laughs> tuturuan pala.
<laughs>
<laughs> Ay, yun nga po, sana bago po kasi umakyat sa machine, kailangan po, ah, alam po natin yung dapat nating gawin bago tayo umakyat.
Mm.
Ah, yun po tinatawag nilang blow bagets.
Blow bagets. Oh, sige.
Oo, yung kailangan po checkin yung brake, yung light, O yung oil, yung oil ng ano, oo, yung oil kailangan checkin natin kung okey yung oil niya.
Oil, oo.
Oo. Kung okey yung oil niya, okey.
Paano niyo po malalaman na okay yung oil pag ganyan?
Tapos ayun, may gauge po siya kailangan nandun po siya sa gauge niya, ayan.
Ah, okay.
Mm.
May marking.
May marking siya. Ngayon, 'pag na ano na yung oil, kailangan pin din po yung water niya. Kailangan okey yung water niya. Ayan po.
So, yung blow pala ay may ibig sabihin.
Oo, blow bagets.
Yung brake, yung light, tapos oil and water.
Yung light, oil, water, oh.
Okay.
Yung tapos kasunod bagets.
Bagets, okay.
Oo, yung battery, ah, gas, kailangan yung gas niya alam mo kung meron siya.
Battery, gas. Saan po dito yung gas?
Ayun po, nandun po sa kabila.
Ah, ito.
Ayun po ma'am. Dun sa gilid, ayun.
Ah, ayun.
Oo.
Tapos po,
Tapos po yung, ah, engine niya, kung okey yung engine niya, oo, yung yung E.
engine. Ito, makina.
Tapos tire, yung T.
Gulong.
Oo, yung tire po niya kung okey siya, kung hindi siya flat.
Kung hindi flat. <chuckles>
Ah, especially po yung S, yung self po natin, yung sarili natin na oo, kailangan okey tayo, di ba?
Ah, kung ready tayo. Oo.
Yun po ang ibig sabihin ng blow bagets.
<chuckles> Blow baget. Ito bang ga- klase ng ganitong gulong, eh, ang laki-laki na to, nafa-flat pa yan?
<laughs> Oo, siyempre 'pag 'pag tumama ng matulis na bagay, talagang mapa-flat din 'yan.
Oo. Oh, kahit na ano, pako, gano'n?
Oo, pero 'pag hindi naman makakaano ng matulis na bagay, talagang mauubos yang kilabot na 'yan, hindi siya nafa-flat, mm.
Mm. Nauupod.
Oo, nauupod talaga 'yan. 'Pag na-check up na natin lahat yon, yung tinatawag nilang blow bagets, pwede na ho tayong umakyat.
Umakyat.
Yan po. Baba ho natin. No, Ti Vivian, umakyat na tayo.
Unahin natin si Ma'am Vivian.
Dito, dito yung daan.
Ikot tayo.
Siyempre ikaw. Hmm.
Kailangan, pag nakaakyat ka na, siguro bago mo i-start, siguro, oh, wala.
Sige, kayo po muna.
<laughs> Bago mo i-start, siguraduhin mo lang na lahat ng mga ano niya naka-neutral.
<laughs>
Ayan, yung mga cambio. Oo, kailangan naka-neutral, naka-neutral lahat yan. Pati yung ano niya. Oo. Kailangan naka-neutral lahat yan. Kasi pag hindi, mayroong hindi naka-neutral yan, hindi mo mapapaandar yan. Oo. E di, halimbawa, pag switch mo, switch mo na. E di switch mo. Ayan, may ano na siya. Bago, oh, bago mo paandarin yan, kailangan bumusina ka muna. Bumusina ka muna ng tatlong beses. Para kung meron man tao na nandiyan sa ano, oo, nasa paligid, malalaman niya, makakalis siya. Di ba? Ngayon, oh, hindi nakabusina ka na, oh, pwede mo na siyang i-start. Sige, i-start mo, naka-neutral na lahat yan. O, pakanan. Ayan. Ngayon, ikakambyo mo siya. Pag kumambyo ka, apakan mo tong sel niya, ano niya, yung clutch. Kakambyo mo ng uh, low. Ayan, low yan ha. Low, para ano. Tapos ito, uh, segunda. Oh. Pag, pag binitawan mo to, ah, sandali, taas mo muna pala yung, tataas mo muna yung rota niya. Ta bago mo pa-andar, taas mo yung rota niya. Ayan, oh. Oh, sige, taas mo. Oh, taas mo. Hanggang din, doon. Sige, sagad mo lang. Ayan. Huwag mong pag-asagad. Ayan. Okay, okay na yan. Ngayon, ikakambyo mo na. Pag kambyo mo, apakan mo lang yun, sagad, sasagad mo, tapos, ayun. Oh.
Ito ang hawak, hindi ko alam masama.
Sige.
O, yan. Tapos,
Ya, preno yan, preno. Yun ang gas niya. Pag ginagas mo yan, habang ginagas mo yan, bumibilis siya. Ayun, ayun. Oh. Oo. Pwede. Hindi, wag muna. Mamaya na lang, pag lumalakad na. Oh. Pwede, i-release mo dahan-dahan to, lalakad na yan.
Lakad dito.
Sige, da- release mo, dahan-dahan. Oh, yan, lalakad na yan. Sige. Yan.
Pero sa gulo.
Sige, tapakan mo yung accelerator, dahan-dahan, para bumilis. Ayun, ito. Ganyan, ganyan, ganyan. Yan, oh, sige. Diretso mo lang dito. Sige, yan. Sige, apakan mo para bumilis ng konti. Yan. Dahan-dahan lang, yan. Sige, yan.
Hindi ba tatamaan?
Ayan mo, ayan mo. Hindi naman maano yan. Kuhanin mo rito para pagliko mo, sakto siya. Dito, dito. Yan. Okay. Sige, sige, todo, todo. Yan. Okay. Yan. Sige, kuha yan.
Okay, yan. Okay. Bawi, bawi. Yan. Yan, diretso na, yan, ganyan lang.
Taga-cheer lang po ako eh. <laughs>
Banda mo konti ron. Yan. Isa pa, isa pa.
Ah.
Okay na.
Sige po.
Banda mo rito, banda mo rito. Yan. Yan, tapak mo lang to, tapak. Tapak yan, sige, tapak. Yan. Pag tinapak mo yan, i-neutral mo na siya dito sa cambio. Yan. Pag naka-neutral na siya, hindi na siya lalakad. O, kahit bitawan mo yan, okay. Ganun lang yun. <laughs> Hindi marunong ka na. Okay. Patayin mo muna. Pakaliwa, pakaliwa. Hindi na yan. Pakaliwa.
Nanay Vivian, kakatapos mo lang mag-drive ng rotovator.
Hmm.
So, ano experience mo?
Okey lang, mag-enjoy naman, maganda pala, magaang lang.
Mag <laughs> Ka- kaya nyo na pong mag-operate sa bukid nyo.
<chuckles> Okey lang parang maano sa Puwede na, lalo na kung malaki, walang bangga-bangga.
Pwede. <laughs>
<laughs> Mabagal lang ang takbo, okey lang. Oh, magaling yung ating ano, operator <chuckles> magturo.
Siyempre, hindi kumpleto ang experience natin dito sa IronFarm kung hindi natin susubukan magpatakbo ng four-wheel tractor. Kasama pa rin natin si Kuya Ariel na magtuturo sa atin.
Hmm.
Ewan ko kung <laughs> saan tayo didiretso na to, Kuya Ariel.
Ay, <laughs> diyan lang sa tabi.
<laughs>
<laughs> Okay.
Sana di natin madali yung rabbit doon.
Hindi.
<laughs> Malilitsyo ng di oras. So, sige po, paano na?
Okay. Ah, importante bago mo i-start yung makina, siguraduhin mo lahat ng mga kambyado niya, naka, o mga naka-neutral yan.
Cambio. Sir, ito para saan tong maliit na cambio na to?
Ah, high and low yan.
Ano yung high and low dito sa likod?
O sa mga, yung bilis niya, sa yung bilis na rotovator niya, kung gaano kabilis. Pag low, mabagal lang siyang lumakad yung ano. Pag high, medyo mabilis siya.
Ah.
Gano'n siya, oo.
Mm. Tapos ito,
Ito, yung pinakakambyo niya, hanggang, oo.
dito na to sa pinakasasakyan na natin.
Mm, mm, yung parang sa mga sasakyan din na permera, segunda, hanggang kwarta, ganyan.
Okay. Mm-mm. Okay po.
Okay.
Ano po ito?
Wala, sa ano lang yan, yung sa kable nung ano ito. Ay, ay sa, sa ano yan, sa stable yan ginagamit.
Ah, dito pa rin sa pang-stable naman.
Oo, pang stable. O, yung stable niya.
Oo. Tapos ito po,
Hindi ginagamit sa rota yan. Ito yung up and down niya. Ayan, o.
ah, okay.
Pag pinaandar mo, doon mo palang mapapataas yan. Up and down lang yan.
Mm. Okay po.
Ganun na yan.
So, yan.
Tapos, ito naman yung pinaka handbrake niya.
Emergency handbrake po ba yun o handbrake lang?
Oo, hindi. Handbrake lang.
Handbrake lang talaga.
Oo. Tapos ito, yung four-wheel drive niya.
Mm.
Pag, ah, pag inatak mo to, magpo four-wheel drive siya. Tapos, pag binaba mo, dalawa na lang yung umaandar.
Ah, nagulong.
Oo.
Oh.
Ginagamit lang yung four-wheel drive niya. Pag halimbawa, nasa operation ka na, yun, po four-wheel mo na siya.
Mm-mm.
Pero pag itatravel mo lang siya, kailangan two-wheel drive lang. Two-wheel lang siya.
Opo.
Diba?
Mm. So, ganun.
Ito yung pinaka clutch niya, brake.
Clutch. Okay. Alin po ang brake dito?
Ay, ito, itong dalawa.
Ah, ito, dalawa.
Yun naman yung accelerator niya.
Accelerator.
Oh, yan.
Bakit po parang ang awkward nung pagkakapwesto niyo? <laughs> Ito, brake.
Oh, brake.
Sige po.
Okay na.
Hatulan na natin to. <laughs>
Ngayon, pag swinitch mo siya, ayan. Bawa, nakaswitch na siya.
Opo.
Bago mo siya paandarin, bumusina ka muna ng tatlong beses para kung meron mang nakaharang, aalis siya, di ba?
Tatlo. Nakaharang. Opo, ayusin ko lang po. Nakaharang din po. <laughs>
Okay. O sige, pwede mo na siyang i-start.
Wala po akong tatapakan dito. Start ko lang.
Wala, wala. I-start mo lang.
Uh,
Sige.
ayaw pumikot. Ayaw.
Naka-high siya nun eh. Nga.
Ah.
Subukan mo na. Tapos, segunda. Segunda mo siya. Yun.
Ito, pasok na po to.
Tignan natin. Taas mo muna yung rotovator niya. Yan, yan. Taas mo. Yan.
Yan.
Okay. Tapak clutch. Tapos, segunda ka. Ito, ito, ito. Sige, pakatapak mo. Sige, pasok mo, segunda. Hindi.
Ito po ba yung segunda? Pataas?
Hindi, hindi. O, taas. Yan.
Ayan.
O, tapos, release mo dahan-dahan yan. Lalakad na yan. Sige. Sige. Sige, release mo, release. Yan, sige, yan.
Ah!
Diretso mo lang doon. Hindi. Pinahin mo doon para makaliko tayo ron.
Okay po.
Tapakan mo yung accelerator para bumilis ng konti. Yan. Yan.
Nakababad po.
Oo.
Okay.
Dito, pwede mo na tanggalin to basta lumalakad na.
Ah, sige po.
Tanggalin mo na yan. Yan. Wala, sagarin mo rito para makabuelo ka. Sige, sige.
Sabihin niyo po sa akin.
Kabig, kabig. Sige.
Sabi.
Sige.
Okay. Bawi, bawi. Balik na, balik. Yan. Hop, diretso na. Gawin konti ron. Yan.
Pwede ko na po diretso doon?
Pwede.
<laughs>
Pag, pag hihinto ka na, bago ka magpreno, tapak muna clutch.
Okay po. Yung accelerator po, pwede ko nang bitawan.
Oh, pwede na, pwede na. Bitawan mo na yung accelerator. Oh. Yan. O, tapos, neutral mo.
Tapos po, ito.
Pabalik, balik, balik mo na. Pabalik, hindi, hatak, hatakin mo. Yan. Hop, sumobra. Yan.
Yan.
O, pwede mo nang bitawan yan.
Pwede na po. Yan.
Okay, okay na yan.
Ah, hindi na siya maandar.
Hindi na siya nalandar pag naka-neutral na siya.
Hmm.
O.
Tapos na. <laughs> Paano ito po?
Pwede mo nang patayin yung makina niyan. Pabalik, pabalik. Pakaliwa. Yan.
Whew!
Okay. Driver na si ma'am.
Tapos na! <laughs> Thank you po. Hingi po ako certificate mamaya ah. <laughs> Dito sa IronFarm Bataan, pwedeng matutong gumamit ng mga farm equipments ang mga magsasaka. Agree ako dyan!